Hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 31 ng Hulyo, 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 5:50 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa due process. Opo, at tatalakayin ko po ito ng maigi at magbibigay po ako ng example sa Biblia. Yung nangyari sa Biblia kung ano yung due process. Kasi yan po ang ginamit ng Supreme Court. Dalawa kasi yung reason ng Supreme Court eh. Kaya dineclare nila na unconstitutional yung impeachment kay Sara. Dineclare po nila na unconstitutional. Isa po ang reason nila ay hindi raw binigyan si Sara Duterte ng due process. Ay napakalaking mali po <laughs> yan. Napakalaking mali. At Biblia po, magbibigay po tayo ng example sa Biblia para maintindihan natin. Opo. Ang title ko po ngayon ay hindi daw binigyan ng due process si Sara Duterte, sabi ng Supreme Court. Ayan po, ano? Aywan ko kung paninindigan nila yan. Ay ang dami na ngayon na kwan, ang dami na ngayon na nagbablog ay sinasabi na mali yan. Napakalaking mali yan. Pero nga ako ay babanggitin ko ang Biblia para maipaliwanag ko na mali talaga yan. Opo. Ngayon ay aywan ko kung saan sila kumuha ng kwan, kumuha ng basihan, bakit sinasabi nila na hindi raw binigyan ng due process si Sara Duterte. Ay samantalang ang due process po ay doon sa Senado po talaga yan. Oh, kasi kung tatawagin naman ito si Sara sa Kongreso, kung tatawagin siya o tuwing tatawagin siya, ang sasabihin lang niya, oh, doon ako magsalita sa proper forum. Oh, sabi lang niya, hindi ba? Ayaw niyang magsalita. Ayaw niyang sagutin, hindi ba? Kung sinagot lang niya sana, ay malamang hindi siya i-impeach yan. Ay pero proper forum ang hinihiling niya eh. Oh.
Tignan po natin si Harry Roque, hindi ba? Ang sinabi niya ay dadalhin niya yung mga dokumento ng mga pinagbilihan ng ari-arian ng nanay niya. Dadalhin ko kanya. Ay hindi niya madala. O, ay nagtago siya. O, ay ito naman si Sara, ang hiling niya ay doon sa proper forum, ay yan nga yung impeachment. O, ano ngayon ang sinasabi ng Supreme Court? Bakit nila sinasabi na hindi binigyan ng due process? Wala pa nga dahil wala pa sa proper forum at pinatay nyo na ang <laughs> proper forum. At pati yung mga ibang senador ay gusto nila ay patayin, i-dismiss agad. O, adi, ay, paano magkakaroon ng kanyan, ng due process kung hindi haharap sa proper forum? Yan po ang sinasabi ko dito. Ngayon, isa itong Supreme Court, aywan ko lang kung napag-usapan nila yan o kakutsaba ang Supreme Court kasi nga nahalata ko si Kwan, si Chiz Escudero na presidente ng Senado na kung saan sole power po yan ha. Nagtataka ako sa kanya because the Senate has the sole power to try and decide cases of impeachment. Bakit ang gusto niya ay ayaw niyang hawakan kasi ang sabi niya, dalhin niyo sa Supreme Court, sabi niya. Kung mali ang ginagawa namin, yung nga, yung pag-delay-delay nila o ayaw nilang litisin eh. O, hindi ba? O, kung mali ang ginagawa namin, dalhin niyo sa Supreme Court. Na diniscuss ko na po dito, ang sabi ni Paul, what? Ang sabi ni Paul eh. O, tinatanong niya yung mga taga-Korinto, bakit kayo pupunta diyan kanya sa korte na hindi na ginagalang yan ng church? They are less esteemed by the church. Ang sabi po ni Paul sa mga mananampalataya, brother will go against brother in court. Oh, sino na ang nakasira ng pag-iisip nyo? Sabi niya, bakit pupunta kayo dyan? Oh, ang tawag ni Paul dyan sa mga hurado o mga judges, unbelievers o yung mga korte o mga judges na hindi nirerespeto ng church o less esteem nga eh, ang tawag eh, less esteem by the church. Ay oo nga naman, hindi ba? O, ang mga tao ngayon eh, wala nang believe eh, <laughs> hindi ba? Kasi nagpi-flip-flop din yan. O, Bakit nga naman gustong ipapunta doon ni Escudero? Ayun na nga, yan pala ang mangyayari, i-dismiss. Pero ngayon, napansin ko po, hindi na humaharap si Leonen eh. Oh, ang dami ng mga tao na nagsasalita na kontra doon sa desisyon nila, bakit hindi nagpapaliwanag si Leonen? Ang ibig sabihin niyan, mali. Pero dadagdagan ko pa yan, ano? Pero bago ang lahat ay hayaan nyo muna na <laughs> batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan sila. Salamat po sa inyong lahat. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Otaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Alnor Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko sa inyo na ating subaybayan at panuorin at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kaosing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonil, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. Opo. Ngayon, Ito po ang Bible verse na isi-share ko sa inyo, no? Itong Genesis chapter 3 verse 9 hanggang 19. Ito po ay patungkol doon sa nagkasala si Eva at Adan. At doon ang unang nakita natin ano yung due process. Opo, na hindi sila pinarusahan agad. Ang due process kasi ay hear first before you judge. Kailangan mapakinggan mo muna yung side. Ganun po ang due process bago mo parusahan o bago mo ibigay yung hatol. Yun po ang due process. Sa ginawa po ng Supreme Court, dahil sa pinigilan na nila, ay sila ang gumagawa na walang due process si Sara Duterte kasi hindi nila bibigyan ng pagkakataon magpaliwanag eh. Pero iba ang nakikita ng tao dyan. Ayaw nilang magpaliwanag si Sara ng Supreme Court. Ang Supreme Court ayaw na na magpaliwanag si Sara kasi wala namang ipapaliwanag. Yun po. O mas lalong mabubuko. Nakasulat po yan sa kwan eh, sa Biblia eh. Anyone who does evil hates the light or will not come to light because he for fear that his evil works will be exposed. Yan po nakasulat. Huwag na po tayong magkwan dito, ano, mag-discuss ng kung ano-ano. Ay, yan na yan, ano. Ngayon, ay ito nga, ano, babasahin ko lang po and then i-discuss ko, ano. But the Lord God called to the man, "Where are you?" Oh, where are you? Ito, pagkatapos nilang kumain nung pinagbabawal na prutas, yung prutas na malalaman mo ang right or wrong, o ano bang tawag doon? Yung evil at saka good and evil. He answered, "I heard you in the garden and I was afraid because I was naked. So I hid." Nagtago na sila eh. Hindi ba? Dati hindi sila nagtatago kasi nga ay naked sila. Alam na nila na naked sila. Kaya nagtatago sila doon sa garden. Ay tinanong nga sila ng Panginoon, ay nasaan na kayo? O ngayon, and he said, "Who told you that you were naked?" Tinanong sila ngayon ng Panginoon, sino nagsabi sa inyo na kayo ay naked? Oh, have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? Oh, yun, tinanong na sila. Kumain ba kayo nung prutas na sinabi ko na bawal kainin?
The man said, oh, nangatuwiran na ito si Adan, hindi ba? The man said, "The woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate it." Ayun po. Nangatuwiran na, hindi ba? O kasi yung babae na ibinigay mo sa akin ay binigyan niya ako ng pinagbabawal na prutas ay kinain ko. O, hindi ba? May due process. Ang ibig sabihin yan, tinatanong, ano ba nangyari? Pero ito ha, alam na ng Diyos yan kung ano ang nangyari. Pero binigyan pa rin niya ng pagkakataon magpaliwanag. Remember ha, Diyos na po ito eh. Alam niya, dapat hindi na niya tanungin. Pero tinanong pa niya para may due process. Oh. Then the Lord God said to the woman, ayun na, kinausap na yung babae, "What is this you have done?" The woman said, oh, nangatuwiran din yung babae, ba? The woman said, "The serpent deceived me and I ate." Ayun. Ay kasi yung ahas, hindi ba? Ahas daw ito eh, no? O matandang ahas eh. Pagdating sa Revelation, ito yung matandang ahas. Oh. The serpent deceived me and I ate. Ayun. Nangatuwiran naman si Eva na ay yung ulupong eh, o yung ahas eh, ay diniceive niya ako and I ate. Yun po, hindi ba? Oh. So the Lord God said to the serpent, oh ito. And the Lord said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl in your belly, and you will eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel." Ayan po ang parusa dun sa ahas. Kung napansin nyo po dito, ay hindi na pinagpaliwanag yung ahas. Pinarusahan na agad. Ano? Gagapang ka. In your belly you should go all the days of your life. Iyon po ang parusa doon sa ahas. Remember ha, hindi na pinagpaliwanag kasi hindi tao po yan eh. Oh, ahas po yan eh. Oh. Pwedeng hindi na magpaliwanag pala ay ahas eh, hindi ba? Oh. At yung parusa ay naandun na, hindi ba? Oh. Okay.
And I will put enmity between you and the woman and between your offspring. Pati nga yung mga offspring po eh. Oh. Oh. Ay, ayan na nga. To the woman, he said, I will make your pain in childbearing very severe. Oh, yung childbearing, pahihirapan yung babae. With painful labor, you will give birth to children. Your desire will be for your husband, and he will rule over you. To Adam, he said, oh, ito naman ang parusa kay Adan. Because you listened to your wife and ate fruit from the tree about which I commanded you, you must not eat from it. Cursed is the ground. Ayan, kinurse naman ang ground. Cursed is the ground because of you. Through painful toil, you will eat food from it all the days of your life. Yun po. Kaya nga po, ang tao ay nagtatrabaho na. Hindi ba? O, tignan mo yung bukid, ay tinutubuan ng kwan yan eh. Mga damong eh. Kasi nga, curse is the ground. O, sabay na tumutubo sa mga halaman natin, ay ang hirap talaga, hindi ba? Ay curse po yan eh. Kinurse talaga eh. Curse is the ground for your sake. In toil of it, you will eat, sabi niya, sa pamamagitan ng, ayan na nga, hindi ba? O, ituloy ko lang ano, o itaas ko lang ano, you must, okay, I will produce thorns, ayan na, no? Hindi mo na. Through painful toil, you will eat food from it all the days of your life, hanggang buhay ka, sabi niya. Oh. It will produce thorns and thistles for you. Ayan nga. Mga kwan, yung ayaw natin na damo ay tumutubo, and you will eat the plants of the field. By the sweat of your brow, o sa pamamagitan ng iyong pawis, you will eat your food until you return to the ground, since from it you were taken, for dust you are, and to dust you shall return. Ayan po <laughs> ang parusa. Kaya nga may kamatayan ng tao na eh, di ba? Nasok ang kamatayan sa tao dahil nga diyan. Oh, pero binigyan muna sila ng pagkakataon magpaliwanag. Yan po ang due process. Oh, ay ito na bang Supreme Court eh, bakit ayaw niyong bigyan si Sara na magpaliwanag? Kayo po ang nagtatanggal ng due process kung ganyan po ang style nyo. At saka isa pa ano, idadagdag ko lang ano, hindi ko lang sigurado.
Pero ang tatay ko ay sinabi sa akin, ang motto raw ng Supreme Court, "Come, let us reason together." Yan po ang motto ng Supreme Court. Hindi ko lang alam kasi kung totoo yan o hindi, pero sabi niya sa akin eh, oh, ang motto ng Supreme Court, "Come, let us reason together." Na kinuha po yan sa Biblia, sa Isaiah. Nakasulat po doon. "Come now," sabi po ng Panginoon. "Halika kayo dito," sabi niya. "Come now. Let us reason together." Sabi po ng Panginoon sa pamamagitan ni Isaiah, "Although your sin is as red as the blood." Oh, your sin is as red as the blood, it will be made white, whiter than the snow. Yan po ang sinabi ng Panginoon. Tatanggalin ko yan, yan mga kasalanan nyo. Yun po ang sinabi ng Panginoon. "Come, let us reason together." Oh. Ay bakit itong Supreme Court ay ayaw mag-reason? Hindi ba? Pipigilin nila ang impeachment. Oh. Ay mali po yan. Hindi ba? Ang tanong ko po sa inyo ay tanong din ng Biblia. Oh. Nagbe-verdict ba tayo? Sabi ni Nicodemo. Oh, tinanong niya yung mga kasamahan niya ng mga judges din yun, yung mga Pariseo eh. Nagbe-verdict ba tayo? Nag-i-issue ba tayo ng verdict na hindi pa natin iniimbestigahan o hindi natin kinakausap yung tao? Ang sabi niya, o kasi inakusahan ng mga Pariseo yung mga taga-Galileans, mga walang kwentang tao yan. O, mga <laughs> walang kwenta yan. Wala namang famous na nanggaling dyan, sabi nila, sa Galilea. O, ay ang sabi naman ni Nicodemo, ay bakit ganun, sabi niya? O, nagbibigay tayo ng verdict, hindi natin kinakausap yung tao. Ayan po. Hindi ba? O, Bible verse po yan. Do we convict a man without hearing him? Sabi ni <laughs> Nicodemo. Oh, hindi makasagot yung mga kwan. Oh, yung mga Pariseo. O ngayon ito. At saka yung isa, na ang motto pala ng Supreme Court, hindi ko lang sigurado ha, ang motto ay "Come, let us reason together." Na kinuha po yan sa Biblia, sa Isaiah 33 ata yan. 33, 32. "Come now," sabi ng Panginoon, "let us reason together."
Even if your sin is as red as the blood, it will be made white, whiter than the snow. Sabi po ng Panginoon. Oh. Oh. Ini-encourage po ng Panginoon na mag-reason at yan nga ang ginawa niya kay Eva at Adan, yung kauna-unahang due process para maintindihan niyo ang due process. I-hear nyo muna bago kayo mag-verdict. Oh, ay ngayon, ang balita ngayon, nag-verdict sila, mali yung mga impormasyon nila, yung input nila, mali. Kaya nga hindi sasagot yan, alam ko hindi sasagot eh. Hindi makipagdebate yan ng oral argument. At yan ang hinihiling ng mga ex-justice. Oh, mag-oral argument muna ah. Oh, ang sabi nila, bakit wala yun? Nagdesisyon kayo ng basta-basta na ganyan. Oral argument ngayon ang gusto nila. Pero palagay ko, walang haharap dyan. Kasi nga mapapahiya po eh. Mapapahiya. Opo. Aywan ko lang ito si Leonen kung talagang matapang ang apog nito na talagang kahit na mapahiya siya ay wala na akong tiwala dyan eh. Ang dami ng kapalpakan na ginawa niyan eh. Nung una, magaling yan. Pero nung bandang huli, wala na eh. Siya nga ang nagkuwan kay Sereno eh. Oh. Okay daw yun eh, yung ginawa kay Sereno eh. O sige po, at hanggang dito na lang po ano, at dalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa sa ating pakikinig po ay mabigyan niya tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.